Um, sitwasyon sa Senado, merong nagra-rally sa labas, kaugnay ng uh, wage hike, kaugnay ng PhilHealth, at kaugnay ng uh, impeachment. Inatasan ko na ang Sergeant at Arms na tiyakin na magiging ligtas lahat na makikilahok sa mapayapang pagprotestang ito na ginagalang, siyempre, at nirerespeto namin dahil karapatan nila yan sa ilalim ng saligang batas. Pero pinatitiyak ko kasabay nun na hindi kami makakaapekto sa mga motoristang dadaan sa Diokno, gayon din sa mga empleyado at bisita na pupunta, papasok at lalabas ng Senado.
Sir, any update po sa resolution? Meron bang
Wala. Wala pa rin ako nakikitang resolusyon. Yung binanggit, yung nilabas niyong resolusyon. Kayo naman ang naglabas nun, hindi naman, um, hindi naman uh, ang Senado. So, um, hanggat walang fina-file, wala naman kaming aksyonan o ma-aksyonan.
Sir, merong nilabas na timeline, si or proposed timeline sa media si Senator Tolentino that will essentially abbreviate the trial and um, have a judgment by June third.
Bagay yan ang dapat pagpasyahan ng impeachment court at hindi ng Senado at hindi ako o siya. Mapag-uusapan lamang yan kapag ka na-convene ang impeachment court dahil desisyon ng impeachment court yan. Pero maikling sagot siguro, um, paano ba at bakit ba naging objective na paikliin, pabilisin ang trial? Hindi ba dapat protektahan natin ang karapatan ng magkabilang panig, ang nasasakdal at ang prosecution, na mabigyan sila ng sapat na panahon na ipresenta ang kaso nila upang sa gayon may basehan ang pagpapasya ng mga senator judges pagdating ng panahon.
Sir, walang pressure. Wala kayong pressure na nararamdaman considering yung open letter sa inyo ng U P Law School, uh, De La Salle, San Sebastian, na lahat ho nananawagan sa inyo na immediately action na na itong impeachment uh, case against.
Um, nasan sila nung hindi naman ginawa yan ng Senado noon? Tatlong impeachment complaints lamang ang nakarating sa Senado. Una, yung kay dating Chief Justice um, Corona. Um, hindi, hindi kay dating Pangulong Estrada. Mm-hmm. Sumunod yung kay dating Chief Justice Corona, tapos yung kay dating Ombudsman Gutierrez. Tatlo lamang. Walang ibang impeachment na nakarating pa sa Senado. Sa kaso ni dating Pangulong Estrada, pinagpaliban ng prosecutors yon, iniwan yung impeachment at functus officio, dinismiss ng Senado yon bagaman hindi tapos. Yung kaso ni Chief Justice Corona, pinagpasyahan ng Senado. Yung kaso ni, ni Ombudsman Gutierrez ay uh, dinismiss ng Senado bago pa mag-trial dahil nagbitiw siya. Um, sa tatlong kasong yon, nag-trial ang Kongreso matapos ang recess nilang nakaschedule. Walang pinagkaiba.
Final yung impeachment complaint ilang araw bago mag-recess ang Senado. Nag-recess ang Senado, nag-trial pagka-recess. Wala naman tayong narinig na reklamo nun mula sa iba't ibang grupo. Pabor siguro sila o kontra siguro sila sa impeachment nun, hindi ko alam. Pero sa kasong ito, yun din ang ginawa ng Senado. Um, final sa huling araw, yung ibang impeachment nga ay isang linggo pa bago nag-adjourn, hindi naman nag-trial ang Senado. Ito, final sa huling araw, ilang oras bago. Kaya sinabi ko, magko-convene ng Senado pag-resume namin. At sinabi ko rin na ang magagawa lamang namin ay pag-issue ng summons dahil nga kulang na yung panahon at matatapos ang otoridad, authorization, kapangyarihan ng mga prosecutors pagdating ng June thirty dahil hindi continuing body ang Kamara.
So hindi kayo magpapapressure, sir, kahit meron din mga rally and then paano.
Sinabi ko na yan din nung simula. Sinumang pabor sa impeachment o kontra sa impeachment, sinumang pabor kay V P Sara o kontra sa kanya, hindi ko papakinggan. Gagawin ko kung anong tama, nararapat at ayon sa konstitusyon at batas, ayon sa aming tingin. Kung ano ang tama. Hindi porkit pabor sila sa impeachment at ayaw nila kay V P Sara at gusto nilang matanggal si V P Sara, eh mamadali na namin at susundin namin sila. Sa kabilang banda, yung mga ayaw naman, hindi rin naman namin papatagalin ang proseso. Susundan namin yung proseso, sino man ang mapaboran, sino man ang matamaan, sino man ang masaktan, sino man ang may mabenepisyohan nung proseso yon na ginawa at sinundan kahit ng mga naunang impeachment.
Pero ang kanilang panawagan, i-fulfill ninyo yung, yung constitutional duty pagdating sa impeachment.
Ang gusto nila, madaliin namin yung aming constitutional duty. Gagampanan namin yon pero hindi sa oras na gusto nila porket nagmamadali sila. Wala namang nagsabing hindi namin gagampanan yun dahil sabi ko nga, proseso ito na dapat sundan at sinusundan. Hindi sa oras na gusto nila, hindi sa pinili nilang panahon. Halimbawa, gusto nila mag-trial kami sa recess. Maliwanag na bawal at illegal yon. Kung sinunod namin sila sa kagustuhan nila, edi nagkaroon pa ng dagdag na bala sa ang nasasakdal si V P Sara, maaaring iakyat na naman sa Korte Suprema at maging problema na naman nating lahat. Hindi dahil mapapaboran siya o hindi siya mapapaboran, pero dahil magkakaroon ng constitutional crisis kung saan maaaring pigilan ng Korte ang Senado sa sinimulang trabaho niya.
S P, di ba yung Constitution po mismo nagsabi na madali niya? Sinabi yung forthwith shall proceed forthwith.
Um, oo, pero ulitin ko, forthwith pa rin naman yung konstitusyon na nung hindi nag-trial ang Corona, ang Estrada at ang Gutierrez. Hmm. Hindi naman nagbago yung provision ng konstitusyon, ay yun pa rin. Nagreklamo ba kayo? Nagreklamo ba sila? Wala naman.
Siguro dahil tutol sila sa impeachment. Hindi ko alam. Pero tutol ka man o pabor, dapat pareho mag-apply at pantay na mag-apply ang rules. Ngayon, kung sasabihin mo rin yan, pues anong posisyon at lugar ng Kamara, ulitin ko. Sila hindi nila sinunod, hindi yung salitang forthwith, kundi yung salitang immediately. Um, ang sasagutin mo sa akin ay, eh sila yun eh, tapos na yun eh. Hindi ganun yun. Tama kung tama ang proseso, mali kung mali ang proseso, meron pinagdaan ng proseso sa Kamara, meron din pagdadaan ng proseso ang Senado. Kung sila, inupuan nyo ng matagal, base sa kanilang diskresyon, wala naman silang narinig sa amin, ganon din siguro dapat sila pagdating sa kapangyarihan at prerogative ng Senado sa ngayon.
So, S P, para sa inyo, walang undue delay na nangyayari sa kaso na.
Ang, ang pwede lamang makapagsabing may ginawang mali ang Senado kung sakasakali, kaugnay ng legal na bagay ay Korte Suprema. Ang pwede lamang makapagsabi na tama o mali ang sinuman sa panahong ito ay kasaysayan. Hindi naman pwedeng, hindi naman ito paramihan lamang ng opinyon. Ang final arbiter ng lahat ng legal na katanungan ay ang Korte Suprema kung sakasakali. At hanggang sa ngayon, nakabinbin pa ang kaso sa Korte Suprema, yung mandamus in particular na inuutusan sana kami na mag-trial na agad maski na bakasyon kami.
So sir, on June eleven, ina-assure nyo na mangyayari ho yung uh, pag-convene nyo as impeachment court.
Yon ang nakalagay sa schedule namin. Yon ang uh, binabalak kong gawin. Pero gaya ng sinabi ko, um, lahat ng bagay ay dadaan sa motion. Um, la- lahat ng bagay ay dadaan sa plenary action. Mm-hmm. Nung sinet ko ng June two, wala namang nag-object na miyembro. Nung nireset ng June eleven, bagaman may agam-agam, wala namang nagmosyon para mas maaga. Um, malayang magagawa yon nino man kung sakasakali. Um, pero dahil nga walang gumawa nun, yun na naging kapasahan na ng Senado bilang isang institusyon.
At yung, sir, yung resolution seeking de facto dismissal, hindi niyo yung pwedeng uh, i-discuss during your regular session?
I refuse, I refuse to discuss a piece of paper, a scrap of paper that has not been filed, that is not in our records.
Just in case, sir, may file before June eleven.
Um, ayokong pag-usapan kasi isang bagay na hypothetical eh. Kung may mag-file man ng kung anumang motion o resolusyon at hihilingin nilang pag-usapan at pagdebatihan, pag-uusapan at pagdedebatihan namin yon sa plenaryo.
Sir, sabi ni Sen Koko, magpatawag na daw po kayo ng all member ko.
Hindi ako sang-ayon sa all-member caucus dahil hindi ako sang-ayon pag-usapan ito sa loob ng isang kwartong walang nakakarinig.
Mas gusto ko pag-usapan ito sa plenaryo, pagdebatihan ito sa plenaryo, pagbotohan ito sa plenaryo. Wala kaming tinatago at wala akong nais itago ang Senado kaugnay sa bagay um, na ito. Ang caucus, ginagawa lamang yan dahil may mga usapin at pag-uusap o salita na hindi pwedeng marinig ng publiko. Naniniwala ko kaugnay sa bagay na ito. Lahat ay pwede at dapat marinig ng publiko at anumang pagpapasya, kailangan padaanin sa botohan para on the record, para magamit ding basehan ito ng mga susunod at darating pang Senado sa kinabukasan.
Sir, si dating
S P, sir.
Hmm.
Sir, ang ang mga ikinadidismaya kasi is, um, number one, hindi na nga daw nag-trial nung February. Of course, you have, meron kayong explanation for that.
Mm-hmm.
Tapos, uh, sinet ninyo ng June two, hindi pa natuloy, minove to June uh, eleven. And then, meron pong lumabas na mga uh, yung resolution, and then merong for, for the dismissal, and then merong statement like si Senator Tolentino na functionally dismissed pag nagtapos ang nineteenth Congress.
Um,
So, sir, nandun yung ano kasi.
putulin muna kita.
Sige po.
Hindi ako sang-ayon kay Senator Tolentino sa bagay na yan. Sinabi ko na yan noon.